Hello mga langga, panibagong araw na naman ang haharapin natin. Salamat Lord sa gabay mo araw-araw. Laban lang talaga tayo mga langga kahit maraming pagsubok na dumarating sa ating buhay. Kaya natin ito mga langga, andyan si Lord, hindi niya tayo pababayaan. Alam niyo mga langga, bagong labas lang sa ospital ang ating dialysis warrior at sabi ng doktor, 3 times a week na ang kanyang dialysis. Kasi sobrang taas ng kanyang creatinine, umabot ng 1,700. Tapos ang normal lang kay sa crea natin kay 120. Kaya hindi na talaga kaya ni Papa John ang mamasada dahil 3 times a week na ang kanyang dialysis. So paano na lang ang aming pamasahe? Pero I know na hindi kami pababayaan ni Lord. God is a great provider, kaya laban lang tayo mga langga. Never lang jud ta mo surrender ani mga langga. Iiyak na lang natin ang ating problema at sabihin sa Panginoon na, Lord, bigyan mo pa kami ng lakas na malampasan namin ang lahat ng mga ito. Alam namin Panginoon na hindi mo talaga kami pinapabayaan noon pa man hanggang ngayon, kaya kapit lang talaga kami sa iyo. Sana huwag mo kaming pababayaan. Tulungan mo po kami Panginoon. Wala na talaga kaming malalapitan. Ikaw lamang Lord. Alam niyo mga langga, iiyak na lang natin ang ating mga problema para gumagaan-gaan naman ang ating pakiramdam. Alam ko na hindi kami pababayaan ni Lord. Kinasurrender namo ang tanan jud sa iya, ang among mga needs, ang among pagkaon, baon ng mga bata. Kasi may mga estudyante pa kami tapos wala din akong trabaho. Pero laban lang jud. Never lang jud mo surrender. Kay God is great. Alam ko hindi niya kami pababayaan. Alam ko nga i-provide niya ang pagdialysis ni Papa John. At gusto ko rin sana mga langga na magkaroon kami ng kapital ay para makatinda-tinda na lang sana kami. Para hindi na mamasada si Papa John, para magbantay na lang siya ng tindahan. Pero sige lang, kung may panalangin, baka maka-open kami ng tindahan. Para magbantay na lang si Papa John ng tindahan, dili na siya mamasada. Kasi ang kinatatakutan ko talaga mga langga, yung masira yung access niya sa kamay. Kasi yun talaga ang dumudugtong sa kanilang buhay, yung pagdadialysis nila. Kasi nga ang hirap talaga magpagawa ng access. Sobrang drama ko naman mga langga, kaya balik na tayo sa ating video. Nagluto pala ako ng sinabaw na sotanghon, gilagyan ko ng makrel mga langga. Tapos lagyan ko lang yan siya ng malunggay. Yun lang talaga ang ulam namin ngayon kasi nga hindi talaga nakapamasada si Papa John.
Gichatan ko na rin ang aking anak kagabi na mag-utang lang muna ng itlog at saka yung mga pagkain ng kapatid niya kasi nga para hindi na mag-uwi-uwi si Princess kasi nga mahirapan talaga si Papa John magpunta sa school nila ni Princess kasi nga nag-widening din sila tapos nag-ayos ng kalsada, so one way lang talaga doon kaya mahirap talaga pag magpunta-punta pa si Papa John sa eskwelahan kaya pinapabaon na lang namin ang aming bata. And fast forward, ayan, gihatid na namin sa eskwelahan ang aming bata, si Princess din. Pagkatapos hatid mamaya, mag-uwi na din kami kasi nga hindi din mamasada si Papa John kasi nanghupong pa yan si Papa John, tapos yung sugat niya hindi pa gumaling, tapos mabigat pa yung pakiramdam niya kasi nga sobrang taas talaga niyang kanyang creatinine. Din bukas ay Tuesday, mag-dialysis na din si Papa John.
Kaya niya na na. O, ara naman sila ni Pimpim sandat. Ah, bye-bye. Akinig sis ah. Di sige dagan-dagan sis.